Yan, good evening mga lods. Uh, tipid-tipid pag may time. So, diskarte sa ulam kung paano makatipid. singkwenta pesos na karning baboy at saka halagang kwarenta pesos na kangkong. So, marami na po yan mga lods. Kaya, diskarte. O, pang hinihintay natin, chop-chopin na natin tong kangkong. At lulutuin na natin. Hulaan nyo kung anong luto to. Ayan. Okay na mga lods. Ayan. Ayan yung kangkong natin, no. So dito natin siya ilalagay. Hindi na tayo maglagay ng mantika kasi yung baboy natin may ano na yan, taba. So diyan na tayo kukuha ng mantika. Lagyan lang natin ng tubig yan mga lods. Para yan, ganyan no, para malambot. Yung tubig na yan, yan ang magpapalambot din pagka naubos na yan, mag-produce na ng mantika yan. Ayan na oh. Ayan, may mantika na mga lods. Nakita nyo. So yan na yung maggisa sa ano, sa bawang at saka sibuyas natin. Hindi na tayo mag-additional pa ng mantika mga idol. Ayan, ayan, ginisa na natin. So ayan na. Mamaya-maya haluin na natin yan, tsaka ilagay na natin yung kangkong. Ay, simple lang, diskarte. Kung paano makatipid. Kailangan marunong tayo sa diskarte pagdating sa ulam. So okay na yan. Ilagay na natin yung kangkong dyan mga lods. Ayan. Marami yan tingnan, pero pag naluto yan, kukunti na lang yan mga idol. Ayan, no. Shout out nga pala sa mga viewers ko, friends, at sa lahat ng followers. Thank you. Kahit papaano, mayroon tayong ma-upload at hindi kayo nagsasawa. Kung may matutunan din kayo dito, kahit papaano anong diskarte, baka pang-alternate na ulam sa araw-araw. Ayan. Ayan na mga lods. Oh, haluin lang natin yan para pantay yung ano, yung pagkaluto ng kangkong. So, ayan na. Ngayon, lagyan na natin ng toyo. Ayan. Minimize lang sa toyo, ah, kay baka sobrang alat. Ayan. So, ang tawag nga pala nito ay adobong kangkong. Ayan, lagyan na natin ng paminta. Ayan, tsaka pampalasa. Okay. Tapos haluin natin ng haluin yan mga idol. Ayan. Kita mo? Mukhang masarap na sa paningin ko ah. Pag naluto na yan, mamaya-maya, saka natin lagyan ng suka. Tapos isang kulo, yun na. Kasi pag malagyan natin ng maaga, pag suka, mawawalan ng lasa, parang hindi malalasahan masyado yung suka. Ayan. Ano sa tingin niyo mga idol? Mukhang nakatatakam na ako ah. <laughs> Okay. Ayan. Takpan muna natin to mga idol. Mm, pakuluan lang natin ng mga ilang segundo lang. Ayan. Okay. Mamaya-maya.
Ayan, buksan na natin. Uy, ayan na. So, okay na yan. Pwede na natin lagyan ng suka yan. Lagyan natin yung suka. Uh, ayan. Tapos halo. Hmm, haluin natin. Yan. Oh, sarap. <laughs> Naamoy ko na. Parang, ayay, gutom na naman ako nito. <laughs> Sige, halo lang. Tapos nating haluin yan. Takpan natin saglit yan mga idol. Para ano, seconds lang, kulo lang siya basta't makakulo lang. Ma-absorb lang yung suka. Ayan. So, tikman na natin mga idol. Sa totoo lang, gutom na gutom na rin ako. Tingnan natin. <laughs> Hmm. Okay. Ay, ay, ito na. Kain na na. Kain tayo mga idol. <laughs> Okay, sige. Pakals na boys. Ano pang hinihintay natin? Yun lang. <laughs> Ubos na pala. Thank you for watching mga lods. Thank you, thank you. Peace. Thank you po.